Nice! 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 Nice!
Uy! Bert!
Tama na, tama na.
Angas mo dun, Bert!
Galing, galing, ang galing.
Bert, ang angas mo dun, Bert!
Si Kernel! Si Kernel, si Kernel!
Tara, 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 tara!
Tara.
Gago, angas ni Bert dun. Ito na naman to. Boss Bert! Boss Bert! Andiyan ka na naman. Wag kang tumambay mag-isa.
Kaya nga kita hinihintay.
Ba't andito ka?
Hinihintay nga kita, tambay nga tayo dun.
So, nagpapapansin ka na naman doon sa grupo ko, ha?
<laughs> Susunod maging kagrupo na rin yan, tanga. Halika na, tara.
Ano, kamusta ka na?
Ano, sakit na matong ko eh. Dapat pala di ko hinahamon eh.
Sabi ko sa'yo eh, sinabi-sabi mo kasi sa akin na ano eh, na gusto mo makipag-boxing sa ganggang para mapatunayan mo malakas ka.
Hindi. Hindi tanga, kaya ko talaga si ano, si Kernel. Di mo nakita, hinawakan ako ni Eggers.
Oh.
Tanga kung hindi kasi ako hinawakan nun, G.
Eh yun nga eh.
Tanga na, baka nasa ospital yun.
Baka kasi ako mapagalitan ng ano, ng kuya mo, ni Boss ALAMAT.
No. Diba, pagalitan.
Magpatulong na lang tayo, tapos ganti tayo. Ano? Ano? Tara.
Wala ba dyan si Kuya?
Ha?
Wala ba dyan si Kuya? Tanga, baka sabihin kasi nagsusumbong ako eh.
Hindi yan, tara. Para makaganti tayo, tara na.
Di pa naman ako sanay nagsusumbong.
Huwag na, masanay ka na magsumbong kasi group ko to eh. Boss Owa! Kuya Paki, gusto lang sana namin ano eh, magpatulong eh.
Bakit, Bert?
G, si ba kay G?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Kasi, wala kasi ng isang araw, huwag na lang kami kay Kuya, G.
Anong ginawa? Anong nangyari?
Hindi kasi, wala, hinamon ko ng boxing si ano eh, si Kernel eh.
Tapos?
Eh, hinawakan ako ni Eggers, binugbog ako. Ngayon, ano G, gusto mo maano man lang, kahit isang suntok lang.
Oo.
Oo ba?
Ay, nahawakan na nga ako, pero kaya ko naman.
Asan
Pero Google Pay mo yun. Kung may pagkakataon.
Kung makita ko talaga, kung may pagkakataon.
ba si Boss ALAMAT para magpatulong kami na ano, gumante?
Gigil na ako eh.
Wala eh. Umalis eh. Chicks
Kayo
Huwag na tayo
yata eh.
na lang, ano.
magsabi kay Kuya, mamaya sabihin, sumbongero ako, hindi pa ako masali sa grupo eh.
Wala, nakita ko kanina may kasamang chicks eh.
O, tara, kayo na lang, tulungan nyo kami. Makaganti dun sa ganggang. Kay Kernel, tara, samahan nyo ako.
Tara, asan ba? Ito si Baki nandito.
O, Kuya Baki, samahan nyo ako.
Baka naman makaano yung si Baki ah.
Tara, tara na.
Hindi yan. Tara kay Baki.
Tara na, let's go na.
Tangina, ingat sila ngayon kay Kuya Baki, may ulo niyan. Tara, kondisyon ba itong bata mo?
Tara. Oo, kondisyon yan.
Vision yan, G.
Okay na, okay na yan.
Nagtanong ako kanina eh.
O, gawin mo. Uy, Bert, lakasan mo ha.
Oo.
Andito kasama natin si Baki, oh.
Si Baki, oh, ayun
Si
Ano gagaling
oh.
Baki.
mo?
Oh.
Uy!
Uy,
Uy, hindi ikaw lalaban na!
Uy, hindi ikaw inusuntok ha.
Uy, hindi ikaw! Si Bert!
ako.
Si Bert, para makaganti.
Si Bert ng kalaban natin.
Tawagin mo, Ting.
Tara, hindi, pasukin na natin. Pasukin na natin.
Pasukin mo na.
Tara, sumama na dito.
Tangina, baka may mga ano yan ha.
Bert, kaya mo ha.
Baka may mga dala yan ha. Baka may matatalas naman yan, G.
Ano? Hindi mo tatalo siya.
Kita mo na bilis!
Dapa!
Hoy!
Eh, sakto, dito kayo. Gusto ko na magpapawis ngayon eh.
Hindi, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Oy. Nasa si Kernel.
Si Kernel nasan?
Wala si Kernel dito, may business. Huh? Wala dito, lumabas.
May business.
May business eh.
Inaamon uli siya ng ano ko.
Hindi, kasi nung nakaraan, binanatan niyo ako eh.
Oo. Oo.
Oh, ako naman.
Ikaw kayo, hawakan niyo.
Oh, yan.
Ikaw, kupal ka, hawakan mo yung tao ah.
Sige, ako na lang, ako na lang. Sige. Sakto, kailangan ko ng merienda.
Hindi, wala si Kernel. Ito, ayun o. Ayoko niyan, hindi ako lalaban.
Hindi, wala akong merienda eh. Sige, suot mo yan.
Bakit pag inano niya? Hindi, hindi ikaw, hindi ikaw.
Hindi, Kuya Baki, ako.
Si ano, Boss Bert.
Sa akin yan. Nakapalag ba sa akin yan?
Gusto mo si Baki na lang?
Ha?
Si Baki.
Kayong apat na lang kaya?
Pal.
Oo.
Jason, uy, huwag mo naman si Boss Bert, mabait yan eh.
Ah.
Di, game. Laban lang.
Laban lang.
Laban lang? Laban lang. Game. Walang tayo.
Bert, game.
Kinakabahan ako sa inyo,
Tamo.
Game.
G.
Game.
Game ah.
Nice.
Uy, gago, lakas.
Game. Isa pa. Nice.
Ito, gago.
Nice. Nice.
Ah! Girls, nice. Girls.
Suntok!
Oh.
Yun lang yun?
Ano? Wala ko pala
Oh.
Sige, oh.
eh.
Gago, sakit yan.
Uy! Uy! Bert! Oh.
Mabang.
Oh.
Sige! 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 Sige!
Tama na! Tama na, Boss Bert, tama na.
Ano? Ano?
Tama na, ang angas mo dun, Bert!
Galing ang galing, ang galing, ang Kernel!
Bert, ang angas mo dun, Bert!
Si Kernel! Si Kernel, si Kernel.
Tara, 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 tara! Gago, ang angas ni Bert dun.
Ano?
Tangina, ba't ka sumisigaw, Baki?
Oh, lahat na kayo eh.
Tara, tara, tara! Uy, bilisan mo!
Tama na, uy, alis tayo.
Labas, labas! Labas na, tara na!
Nice, ang lakas ni Bert, no?
Tangina mo, kundi pa sumigaw si Baki.
Ang sakit na. Tinamaan ako sa tigil.
Buti sumigaw ka. Tara, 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 tara.
Tara, nice, Bert, nice.
Tara.